So mga pangat, what's up sa inyo dyan? <laughs> Nagulat yung ate. Nagulat yung ating mga nasa tabi-tabi, ano, napapatingin sila. So yung mga pangat, magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung ano oras nyo man ito napapanood, yun. At syempre, outfit check tayo. Yan, yan. Yan mga pangat, oh, up. Yeah. Medyo nakadisede tayo mga pangat. Syempre, today is January 14 mga pangat, Sunday. At kung bakit nasa Dubai pa rin tayo ngayon at wala pa tayo sa Abu Dhabi. Pero kung napanood nyo man yung previous vlog natin mga pangat, eh talaga namang medyo hinahamon tayo ng panahon. Yun, sinusubok tayo ng panahon. Pero hindi tayo papatalo mga pangat. Gagawin at gagawin pa rin natin yan. So, at huwag nyo nang pansinin yung kung ano yung nasa ilong ko ha. Medyo namula-mula kasi nagbulot-bulot tayo mga pangat. Alas 4 ng hapon ngayon mga pangat dito sa Dubai. Dubai time. So, may pupuntahan tayo mga pangat. Kung saan man yun, mamaya-maya nyo na malalaman. Let's go! So yun mga pangat, dito tayo sa Union. Yun, di ba? Doon tayo pupunta mga pangat. At kung anong gagawin namin dyan, explain ko sa inyo mamaya. Dito lang yan mga pangat sa tapat ng terminal, kung saan tayo naghahatid kala Bunso, sa kay Prinsesa dyan. Ay yung terminal ng bus papuntang Ajman, tsaka Sharjah. Tapos ito naman mga pangat yung, ano, yung Radisson Hotel, no mga pangat. Tatawid tayo. Yan. Siyempre kasama natin si Baby Y. Ayan, oh. Oh, di ba? Tulog na tulog. Laging tulog sa galaan. Parang enjoy na enjoy niya mga pangat pag gumagala yung paligid, yung narinig niya yung mga sound ng sasakyan, mga taong nagkikwentuhan, yan. Yun yung pampaheli niya mga pangat. Oh. Diba? Oh, mas payapa yung isip niya pagka nasa labas siya eh. Mas cool. Mga pangat, dito tayo. Yan. So anong gagawin natin dyan? Samahan nyo lang kami mga pangat ni Warm. Yan. Kung anong gagawin natin dyan, malalaman nyo rin. Kasi Sunday ngayon, pag Sunday, alam na. So yun ang mga pangat, dito na tayo. Ang team pangat, hindi lang puro kasiyahan at trabaho mga pangat. Siyempre, mayroon din tayong mga bagay-bagay na sinasabi ko lagi sa mga vlog natin. Spiritual life. Yun. Kaya tayo nandito, alam na. Diba? Tayo sa labi. Yan. Uy, diba? Ganda mga pangat. Ayan mga pangat. Doon tayo pupunta mga pangat.
Nothing is impossible! Nothing is impossible! Yeah, come on, raise your hand! Woo, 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 woo!
To you, I can do anything. To you, blind eyes are open. I believe, I believe in you. I believe, I believe. You are here. As we lift you up, you are riding on our praise. This is prophetic, I can feel it in the air. Living by praise and let's go! The song this sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name.
Jesus reign forever.
International Ministry.
<laughs> Nakikiliti. Nakikiliti siya. <laughs>
Praise God! Come on, give shout to the Lord. Praise Him! Let every breath praise the Lord.
Praise the Lord, kapatid.
Narito ka ulit.
Nandito ka ulit.
Hallelujah. Wow. Mga batang ito para sumamba sila early stage of their life. Amen. Pwede ba natin pag-pray natin mga bata? Kids, let us pray. Let us close our eyes and bow down our heads. Heavenly Father, we thank you and we praise your name.
Yes, Lord.
We have 25 VIP.
Wow!
Parang akala ko nagpe-perform lang sila, hindi sila magsalita eh.
Oo, no.
Naku, nagpapalit-palitan lang sila. Kapatid, pag nagpupuri ka dapat yung lungkot mo napapalitan ng saya. Tinitignan ko kanina, nagpipreach. Yung iba talagang bigay na bigay. Hindi mo naman. Worship na nakaganito pa. Pumasok dito sa, ay, yung karne kanina. Sabi, just be sensitive to the presence of God. This is not music. Music is different from worship. Did you know that every music that we created by Christian, they pray for every lyrics that they want to put? Lahat ng worship na inaawit nyo dyan, sabi niya ng worship leader natin kanina, hindi basta-basta lyrics lang yan. Never, ever na yung mga lyrics na inaawit natin. Don't just read it. Sing it with all your heart. Worship with all your heart. We are not just having a palabas dito, performer dito. No, we are worshiping Him. And if I could ask you, encourage you to join me in worshiping Him in unison, maniwala ka, yung presence ng Lord, babaha rito sa lugar na to. Yung pamilya mo, hindi buo, tinitingnan mo, pamilya, buo na to, praise ko. Tinitingnan mo na may nangyayari, business mo, down, tataas siya, hindi mo pa naging nagpe-praise ka. Hindi pa dumarating ang visa mo, nagpe-praise ka. Hallelujah! I'm sensitive as needed.
Giving the praise that you are shouting and saying, give thanks to the Lord, for He is good, His love endures forever. May nangyayari na sa pamilya mo. Sabihin mo sa katabi mo, ready na ako! From front to back, from side to side.
Praise the Lord, oh my soul.
Come on!
I praise when I'm feeling.
Marami
Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul.
I won't be quiet.
My God is alive.
This place. Lord, paano po kami ningatan ng may pagpapakumbaba at humihingi po ng kapatawaran sa aking mga kasalanan? At hugasan niyo po ako ng banal na dugo ng Panginoong Kristo. Tinatanggap ko po si Jesus bilang Diyos at aking tagapagligtas. Banal na Espiritu, pumasok kayo sa buhay ko ngayon at kailanman. Be out there. The real banner is out there. But Lord, you are with us. And who can be against us? Come on, sabihin mo sa Kanya, God bless you more! Thank you! Salamat sa ating mga bisita. Salamat sa lahat. And before we leave, good night. Salamat sa inyo. See you all next week. God bless you.
So yung mga pangat, tapos na tayong mag-church. Yun, kaya tayo nandito ngayon sa Radisson Hotel. Siyempre, pinakain natin yung ating soul. Sobrang blessed tayo ngayon, no?
Gumaan. <laughs> Gumaan.
<laughs>
Gumaan yung pakiramdam.
Oh, talagang, siyempre, minsan, puro good vibes na lang yung vlog natin, no? Puro na lang flesh yung pinapakain natin. So, ngayon soul naman. So, hindi naman itong mga pangat, bakit ako gumagawa ng content ngayon para for the religious purposes. Hindi ganun mga pangat. Shoutout sa'yo, Madam Jessica Reyes. Ang nagtanong siya mga pangat kung mayroong born again Christian church dito, no? So, yun, ipinakita ko lang sa inyo. Yan, meron po. Kasi nga open city to. Hindi lang kagaya ng mga Catholic, Muslim, and Buddhism church na malalaki, no? Most, yung ibang mga churches na mga born again Christians, so meron din silang mga separate church pero nasa plot, gano'n. Ito mga pangat, parang may mga sponsors dito. So kaya kami naka-hotel ngayon. So yun. Anyway, kahit ano pa man mga pat, ang importante yan yung ating soul, no? Yung ating spirit, kung bakit tayo nagsisimba, kung bakit tayo nag-church, not for our flesh, bakit for our spirit. Yan, lagi ko sinasabi yan mga pangat, no? Meron tayong tatlong katawan, yung flesh, spirit, and soul, no? Kaya tayo nabubuhay, <laughs> kaya tayo gumagalaw ngayon, kaya tayo may emotion, kaya tayo sa mga tataas ang kilay dyan, sa content na to, inuulit ko, this is not for a religion. This is for our relationship with God, no? So, kung ano man ang paniniwala mo, basta importante, may Diyos kang sinasamba at naniniwala kang may Diyos. Kasi sa hindi naniniwala may Diyos, yun ang nakakalungkot. So yun, nakita niyo naman yung clip sa loob. So we are masayang-masaya ngayon. Kung laging good vibes yung pinapakita natin, no? Masaya yung team Paangat. But ngayon mga pangat, ang nararamdaman ko ngayon is good vibes yung spiritual talaga mga pangat. Sobrang saya. Talaga namang lumilipad yung ating energy ngayon. Not for the flesh, but for the soul. So kaya I'm very happy. Sabi nga kanina ng pastor, sa mga walang trabaho, sa mga naghahanap ng trabaho dito sa UAE, so dapat lagi mong banggitin na meron ka ng trabaho. Ano, kumbaga yung manifest, yung sinasabi natin na law of attraction, no?
Manifesting.
In biblically, yung dapat faith, may paniniwala ka na wala pa sa'yo, wala pa ngayon, pero dapat naniniwala ka. Reaction na mayroon na. Kumbaga, ina-advance mo na yung action at belief. Sa mundo kasi mga pangat, to see is to believe. Ang pamumuhay sa espiritu, in the spiritual realm, mga pangat, dapat maniwala ka bago mo siya makita. Dapat naniniwala ka na. Explain ko lang sa mga nahihirapan maghanap ng trabaho. So, it's like ko sinasabi sa inyo sa comment section, no? Pray lang, pray lang, pray lang. So, pray lang talaga. Yun lang talaga susi mga pangat. Although nanonood tayo sa mga vlogger, sa mga content creator na mga kung paano mag-apply, kung paano ka makakahanap ng trabaho, kung ano yung way. Pero hindi natin alam yung way ni Lord eh, kung paano ko talaga bibigyan ng work. So, just believe lang mga pangat. So, yun, sa mga Christians dyan na pupunta rito, yung mga kagaya namin, no? Kung gusto nyo makita yan, dito lang yan mga pangat sa Union. At yun, yung Radisson Hotel. Yan, dyan lang yung mga pangat sa baba, sa ground floor. Punta lang kayo dyan. Tanong-tanong lang kayo dyan. Available naman lahat. Pwede naman lahat. Walang exemption. Sa kaharian ng Diyos, walang exemption. Yun. So yung mga pangat, sa mga tatanong nga pala kung ilan yung tao dun sa loob ng church kanina. So 800 katao daw kanina. No, approximately 800. So yun, ganun karami yung nagsimba kanina. Sa masarap ma-fulfill yung ating soul, no? Mga pangat, no, wala namang pinag-uusapan kung anong religion dun eh. Pinag-uusapan natin dito yung soul, no, spirit natin. Gaya ng sinasabi ko lagi, no, hindi lang tayo flesh, no. Kung napapansin natin yung flesh natin sa mga material na bagay, like pagkain, mga kasuotan, mga gadget, sa pamamagitan niyan, fulfill natin yung ating flesh. Yung soul na natin, kailangan din yan mga pangat ng pagkain. Pinapakain natin yung soul natin. Siyempre, pag malakas yung soul natin, papalag at papalag yan sa mga hamon ng buhay. Paglabanan natin yung mga pagsubok, trial sa buhay, weaknesses natin na mapaglabanan natin. Pag mahina, weak, wala tayong laban. Bugbog sarado tayo sa mga pagsubok, trials, obstacles ng buhay, at sa kahinaan natin. Like, madali tayong magalit o tukso sa mga bagay-bagay, di ba?
Yun lang. Mamumula-mula yung mata natin mga pat, hindi yan puyat. Kumbaga, syempre, nirelease natin yung ano, yung kasiyahan doon sa loob ng simbahan kanina. Sarap, sarap sa pakiramdam. Yung alam mo yung malakas ka na naman, lalaban sa buong isang linggo. Iba kasi yung pagkain ng laman eh. Gaya niyan, kakain tayo ngayon dito sa McDo. Iba yan eh. Iba yan, pang flesh yan eh. Yung pagkain naman ng spirit, iba rin yun mga pangat. So galing yun sa, siyempre alam natin kung saan galing yun. So yung mga pangat, may karak chai din pala sa ano, sa McDonald's. Sa Dubai may karak chai. Kaya lang 4 dirhams siya mga pangat. Pero okay lang. Titikman natin mamaya mga pat. Husga natin tong ano, karak chai ng McDonald's pag-uwi sa bahay. Baka doon pa sila Bino Samo, no? Ewan ko lang kung nandun sila. Pag nandun sila, medyo gala-gala pa tayo sa labas yan. Pag nagkayayaan, ah. So yung mga pangat, oh. Oh, may pila na, oh.
Pangat, labas tayo! Anak nang.
Oh, yeah. Oh, sige, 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 sige. So yung mga pangat, bago tayo lumabas nila Samo tsaka ni Alvin, ni Bino. Try muna natin tikman mga pangat. Nagbisa tayo. Siyempre, ito yung damit natin, oh. <laughs> Try muna natin tikman tong McDo. Ano na? McDo chai. Kung kaya niya bang tapatan yung ano, yung chai ng Strawberry Corner. Yeah, try natin. Let's go. Lasang ano siya, naghahalong may kape, parang ganun. Ayan yung itsura niya mga pangat. Yan. Para sa akin, ano siya, okay kasi hindi siya matamis, yun lang. Pero sa ibang mahilig sa matamis, baka hindi sa inyo okay. Yun.
Kaya makashoot.
Mahirap yata makashoot yan. Minsan oblong kasi yan eh.
Alin yung oblong, ring o bola?
Yung ring.
Yung ring.
Ay, hindi siya ano.
O, hindi siya bilog. Parang pahaba siyang ganun, no.
Ah, parang pahaba.
Saktong-sakto.
Yung bola.
Oo, <laughs> kaya ano, kaya hirap talaga makashoot.
Oh. Ano, magkano yan? 9 dirham. Ah, 10 dirham, 5 shot.
Tenderap ka?
Sampo ka dyan? May sampo ka dyan?
Meron.
Sige, may sampo.
Buo to eh. Buong araw wala akong pera eh.
5, 5. Oo, oh, 5 tira. O, di, oy, nakakadalawa ka na. Ano?
Ubarin mo yung sombrero mo, Bin.
Malakas. Bigyan ko sampo.
Hindi mo nakita na.
O, wala ko 10, wala ko 10.
Bigyan ko sampo.
10 dirham.
90 nga to eh.
Ha?
90, naintindihan niyo.
Naintindihan mo na wala akong pera.
90.
Naintindihan mo na wala akong pera.
<laughs> Wala pala pera. Panggulo lang. <laughs>
Tignan natin.
Ay, baso, baso naman, babatuhin. Ha?
Buo mo, Bin.
Subukan mo.
Bayaran mo sampo.
Pare mo 10.
Bago kami susunod.
<laughs> Huminga lang malalim.
Ha?
Buo kasi yung pera ko nga.
Anong bobo?
Sige, bayaran sampo.
Buong araw walang pera eh.
Akala ko ba 90?
Oo, naintindihan mo na wala akong pera.
<laughs> Narinig mo, narinig mo. Sabi mo, sabi mo?
Wala tayong practice. Kung may practice tayo, may pag-asa tayo ron.
Hindi, wala na rin akong practice eh.
Ano ba sabi mo? Ba? Mahal lang pa yung katwiran eh. Wala lang 10 eh.
Huwag mo nang bisto.
<laughs> Ang gulo.
Ayun mga pangat, ito na yung pinakamadulo ng Muraqqabat. Hanggang dito meron pa rin market mga pangat, ayun, oh. Winter night market at siyempre may kantahan sa loob. Tapos mga pangat, ang lupit flooring nila, oh. Yo, di ba? Kintab mga pangat. Kanya-kanyang pakulo talaga yung mga night market talaga, malupit. At siyempre mga pangat, merong e-bike, yon, di ba? Ayos, di ba? Napansin ko lang dinaan sa pagwapuhan, boy. Pero sa boses, boy, ikaw yun, boy.
O, di ba sabi ko sa'yo, tama ako. Wala sa tono.
Oh. Eh di ikaw na lang. Ano, ikaw na lang?
Ito yung may tono.
Tara.
Nung nakaraan ko na may singing contest doon.
Ay, ang sinasabi ko sa iyo eh.
Sumali ka.
Kahit di ka
Saan yung may ano?
Doon, mag-audition ka.
kahit
Hindi saan yung, dito sa ano?
Night market.
oo, wala. Oo.
Saan night market yun?
Hindi na kami mag-audition kasi ipapakita ko yung picture kasama si ano, yung pangalan ng sa probinsyano. May Marvin Yap. Oo.
Oo.
Papakita ko lang yun eh.
Ano kanta? Ano kanta?
Abot chike, abot chike.
Kanta?
Wala na silang mana.
Makikinig lang tayo. Wala tayong panahon sa mga ganyan-ganyan.
Asan na yan?
Ito, eh, ano.
Asan na?
Nilapag na yung Kenny Rogers natin.
Ah, ito na pala yun, oh.
Nilapag na yung Kenny Rogers.
Uy.
Oy, manok.
Oy.
See?
How to cut.
Yan, ulit, ulit.
Wow. Wow. Yung gumagala-gala ka nang wala kang iniisip. Ang sarap sa pakiramdam.
Eh, pag humiga sa kama.
Yung paghiga mo sa kama, eh, mag-i-edit ka pa pala kasi nga nagbablog ka ngayon. Puyat. <laughs> So, wala tayo sa pedestrian. Nasa pedestrian ba tayo? <laughs> Non-law abiding citizen tayo mga pangat. Pinakaya kay sir. Buti lang, mabait. Hindi bumusina. Sablay mga pangat, sablay yung ganun. Dapat doon tayo dumano. Doon. May pedestrian doon banda. Kaya lang tumawid tayo sa maling tawid. So mga pangat, maraming maraming salamat sa panonood. At syempre, kung nagustuhan mo to, don't forget to like and subscribe. Hey, think positive lang, good vibes, and to God be the glory. See you in the next one.
Let's go.
<laughs> Let's go!
Go! Plancha na! Plancha, plancha! Let's go!
Siyempre, mga pangat, papasok na. Kaya plancha-plancha. Diba? Ako mga pangat, syempre, <laughs> wala tayong pa-plancha dahil isang buwan tayo wala pasok. Kaya, gugura tayo sa Abu Dhabi. Oh, sama ka?
Yung mga kasama, yung pasok na ako, bo.
Patay, wala. Hindi pa naman ngayon yun. I-schedule namin.